Napakalakas ng dating ng salitang ginamit ni Hesus sa Ebanghelyong narinig natin ngayong gabi, ang salitang kamuhian. Ang sabi ni Hesus na kung ibig daw nating maging alagad niya, maging handa daw tayong kamuhian ang ama at ina, asawa at anak, kapatid at maging sariling buhay. Nakakabigla ang pangungusap na ito, di ba? Paano ba natin mai-rereconcile ito sa mga turo ni Hesus tungkol sa pag-ibig sa Diyos, sa kapwa-tao, at maging sa kaaway? Pero unawain natin ang konteksto nitong binasa nating ebanghelyo. Alam niyo po, kung minsan may kapilyuhan din ng kaunti ang Panginoon Hesus, lalo na sa paggamit niya ng mga pananalita, kung minsan may pinatatamaan. Mahusay siyang gumamit ng paraan ng pananalita na kung minsan may halong biro, kung minsan sarcastic ang dating o nakakaasar. Kung minsan, siguro, doon sa nakasulat sa Ebanghelyo, dapat yung ibang salita ni Hesus, lagyan ng quotation mark, katulad nung sinabi niyang, ang sino mang ibig sumunod sa akin ay dapat maging handang kamuhian ang ama't ina, kapatid, asawa, at iba pa. Kamuhian. Sa totoo lang, ang salitang ito'y galing sa mga namumuhi sa mga sinaunang Kristiyano. Ito ang isa sa mga akusasyon sa mga early Christians kung ano-anong paninira ang ginawa sa kanila at kung ano-ano ang itinawag noon sa kanila para siraan ang reputasyon nila. Kesyo sila daw ay mga rebelde ng gobyerno, na sila daw ay mga panatiko, mga baliw, At naakusahan din sila na sila daw ay mga kanibal dahil kumakain daw sila ng katawan at dugo ng kanilang iniidolo. Siyempre, hindi nila naiintindihan ang Eukaristiya. Tinawag din silang mga tagawasak ng pamilya dahil marami sa kanila ang itinakwil sa kanilang mga pamilyang Hudyo dahil pinanindigan nila ang salita ni Kristo at ang paanyaya niya para sa kaharian ng Diyos. Naalala ko tuloy bigla yung isang pari na nagkwento sa akin tungkol sa mag-ama na nagkaroon ng problema sa relasyon nila sa isa't isa. Yung anak ay sakristan sa simbahan at yung tatay niya ay pulis. Noong panahon daw ng giyera sa droga, ay pinagmamalaki pa ng tatay niya habang kumakain sila sa mesa ang mga napatay niya. At hindi masikmura nitong anak niya ang ginagawa ng ama. Tuloy, hindi niya kinakausap. Hindi siya galit sa tatay niya. Galit siya sa ginagawa ng tatay niya na hindi tama, hindi makatao, gawaing malupit at hindi Kristiyano. Mahirap ang ganyan, di ba? Ano kung ne- nepo baby ka? Usong-uso ngayon ang nepo. Galing sa salitang nepotismo. Ano kung malaman mo ng kinikitang limpak-limpak na salapi ng parents mo na kontratista ay public funds pala na nakukulimbat dahil sa partnership ng kontratista sa politiko na halos ang nilalagay sa proyekto thirty percent na lang dahil ibinulsa nila ang bilyon. Ano kung malaman mo yon? Malulunok mo kaya yung pagkain na ino-order mo sa restaurant?
Kung Kristiyano ka, kung alagad ka ni Kristo, palagay ko mahihirapan ka at palagay ko maapektuhan ang relasyon mo sa, sa mga magulang mo. Hindi dahil ikaw ay namumuhi sa kanila, kundi dahil ikaw ay naninindigan para sa tama, namumuhi ka sa maling gawain at hindi porke kapamilya mo sila ay tama ang ginagawa, hindi porke kapamilya ay laging tama. Ang punto ni Hesus sa pagbasa natin, handa ba kayong humarap sa pagsubok? Handa ba kayo sa sakripisyong hinihingi ng pagiging alagad niya, manindigan para sa kaharian ng Diyos, para sa tama, para sa totoo, para sa nararapat? Minsan talaga, mahihirapan tayo na manindigan. Masusubok talaga tayo kung tumutotoo tayo sa ating pananampalataya. Hindi naman madali ang maging Kristiyano. Ang pagiging Kristiyano, hindi naman yan usapin lang ng pagdadasal sa simbahan. Madali lang yon. Ang pagiging Kristiyano, nasusubok yan sa mga prinsipyo at pagpapahalaga sa buhay. At minsan masusubok tayo. At kapag nagko-complain na tayo na mahirap pala ang maging Kristiyano, baka sabihin ng Panginoon sa atin, I beg your pardon, I never promised you a rose garden. Pagiging Kristiyano, hindi yan romantiko. It is not a walk in the park. Nililinaw ng Panginoon ang makipagkaisa sa buhay niya at misyon ay hindi madali. Laging may kaakibat na sakripisyo. At dito pumapasok ang tanong ng ating salmong tugunan. Narinig natin mula sa Salmo ninety.
Ituro mo, Panginoon, sa amin na bilangin namin ang aming mga araw ng tama, to count our days aright, upang kami magkaroon ng karunungan ng puso. Teach us, O Lord, to number our days aright, that we may gain wisdom of heart. Ang konteksto nito ay ang pagkamangha ng mga awit sa Salmo tungkol sa pagiging maikli ng buhay. Maikli lang ang buhay. Para tayong damo na umusbong ngayon at bukas na lantana. Kaya mahalagang laging isaisip, hindi naman haba ng buhay ang sukatan. Aanhin mo ang mahabang buhay kung wala namang layunin. Aanhin mo ang mahabang buhay kung lahat naman ng tao'y namumuhi sa'yo. Aanhin mo ang mahabang buhay kung walang patutunguhan. Hindi haba ng buhay ang sukatan, kundi kung paano ito isinasabuhay. Mantakin ninyo, si Jesus mismo, ilang taon lang siya nung ipako siya sa krus? thirty-three years old. Para tuloy naiisip ko, ako nga, next year, ako malapit nang mag sixty-six years old. Nadoble ko na yung edad ng Panginoon. thirty-three years old. Tatlong taon lang siya nangaral at nagmisyon. Pero naman, hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin natin siya. two thousand years later, patuloy pa rin ang impluwensya niya sa buong sandaigdigan. Napakatinding buhay. May mga nabuhay hanggang one hundred years old na walang ka-impact-impact. Pero may nabuhay thirty-three, pero nagpabago sa takbo ng mundo. Minsan ho, kailangan nating matutong manahimik at maghintay.
Katulad ng imahen ng mahal na Birhen ng Nieva na minsan ay kinailangang itago sa soterranya. Kaya tinawag siyang Virgen de la Soterraña. Kung i-Englishin mo yon, the Virgin of the Underground. Nag-underground si Mama Mary. Bakit? Kasi nung panahong iyon, ang Espanya ay sinakop ng mga Moros. Ang Espanya, ang lahat ng mga simbahan ay sinakop at ginawang moske ng mga Muslim. Sinupil ang kanilang relihiyon. Ewan ko lang kung matatanggap niyo ang ganun. Kung minsan isang araw, bawal na kayong magsimba at idideklara na ang Katedral ng San Roque ay isa ng moske. Ewan ko lang kung matatanggap niyo yon. Nangyari yon sa Spain. At maraming pinatay na mga pare, mga madre, at pinagbabasag at pinagsisira ang mga imahen ng mga santo at santa. At sa takot ng mga tagabayan ng Nieva, itinago nila ang kanilang patrona. Nilagay sa isang underground na kuweba. Dumaan ang panahon at ang mga Espanyol ay nagpursige, nagpursige sila at paniwala nila, ginabayan sila ni Santiago. Kaya meron silang pangitain ni Saint James, Santiago de Galicia, Santiago de Compostela, na nakasakay sa puting kabayo nung sila'y nakikipaglaban upang ipagtanggol ang bayan nila at upang muling magbalik sa kanila ang kanilang mga simbahan. Lumipas ang panahon at nilabas ang imahen ng Birhen ng Nieva mula sa underground nang maibalik sa mga Kristiyano ang kanilang mga simbahan. Minsan, kailangan ng maraming sakripisyo, tiyaga, paghihintay. Katulad ni Elias na naghintay hanggang lumipas ang bagyo, ang lindol, ang unos, bago niya marinig ang marahang tinig ng Diyos.
At tulad din ni Hesus na nagtungo sa disyerto para maghanda sa kanyang misyon. At doon, sinubok siya ni Satanas, pero hindi siya bumagsak. Doon sa gitna ng pagsubok ay lalong lumago ang karunungan ng kanyang puso. Mga kapatid, hindi tungkol sa pagkakapit sa maraming bagay sa mundo ang pagiging Kristiyano. Ito ay tungkol sa kahandaan na matuto kung ano ang dapat nating bitiwan, lisanin, talikdan upang makasunod ng buong puso kay Kristo. Ang ibig sabihin ng kamuhian ay ito: ano ba ang kaya mong isuko o talikuran para mas makapagmahal ka ng higit sa Diyos at sa kapwa? At ngayon, kung titignan natin ang ating bayan, hindi ba parang mayroong tumataas na tubig ng reaksyon ng mga Pilipino tungkol sa investigasyon sa flood control corruption? Sabi nga ng iba, para bang nagiging palabas na lang sa Senado o Kongreso ang mga pasabog na tanong, ang mga kunwaring galit-galitan, pero sa dulo, walang malinaw na napapanagot. Parang nagigising na ang Pilipino. Tama na ang panloloko. Samantalang ang mga ordinaryong mga mamamayan ay lumulubog sa baha taon-taon at ang bayan natin ay lumulubog sa pagkakautang ng mga pondong nauuwi sa bulsa ng iilang mga tiwali. Hindi ito pinagmamalaki, ito'y kinasusuklaman. Hindi dahil namumuhi tayo sa kanila, kundi namumuhi tayo sa maling gawa. Yon ay Kristiyano. Ano ang kinalaman nito sa Ebanghelyo? Ito, ang tunay na alagad ni Kristo ay hindi pwedeng pumikit o manahimik o magbulag-bulagan sa harap ng katiwalian.
Anong mukhang ihaharap ninyo sa inyong mga anak at sa mga susunod na henerasyon? Ang tawag sa atin ng Ebanghelyo ay maging handang magsakripisyo kahit ito ay magdulot sa atin ng hirap, kahit pa tayo kutyain o siraan, basta't malinaw kung saan tayo naninindigan para sa katotohanan at para sa katarungan. Bukas po ipagdiriwang ang Feast of Creation at sabay na ilulunsad din ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang isang bagong sulat pastoral tungkol sa flood control corruption. Mga kapatid, ang hamon ni Jesus ay ito: kung hindi natin kayang bitawan ang sariling interes, takot o komportableng buhay, hindi tayo makakasunod sa Kanya. Hindi tayo pwedeng maging alagad o maging sugo niya. Pero kung matututo tayo na bilangin ang ating mga araw ng tama, kung mamulat tayo ng buhay ng tao ay wala sa haba, kundi sa tindi ng ating layunin, gaya ng panalangin ng Salmo, makakamtan natin ang tunay na karunungan ng puso. Kaya ang panalangin natin, nawa ay sa tulong ng ating mahal na patrona, ang Birhen ng Nieva, ay matuto tayong tumindig kahit sa gitna ng mga maling paratang, ng mga panlilinlang, ng pang-aapi, ng mga katiwalian, para maging tunay na mga alagad at sugo ni Kristo, buo at tapat magpahanggang wakas. Amen.